God, eh? Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus, Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusukayo ang linog lang. Lord Jesus. Lord relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus. Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord, Lord Napagud ni sa bridge. Shhh, Lord, shhh, shhh. Lord. Lord. Lord, Lord. So, wala, wala. Oh, okay. Kusog kaayo lang. Kusog kaayo lang. Kusog yun kaayo. Witsa, witsa, witsa. Oh, okay na mo, kuya? Lord, Anong umaayo buha itong day? Huh? Wait lang, wait lang. Tawag ka man lang di. Lang manaog, mi? Manaog kita, gurum. naog to sis, the bridge. Sis, huh? let's go down. Dili, uy. uy. Pinigod daw. Pinigod naman ako sa kyanan. Lang, manaog mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Naguyog. uyog Ha? Nag-uyog ihapon siya. Ayun ko ang tasapun ba? Lang, ipawon ang sakyanan lab. Na-uksis, na-uksis. Na-uksis, na-uksis. Wait lang, uy, wait lang, uy. Dali na, dali na. Dali na. Kuha kong dog. Fine, mati lang. Grabe ka, duha wit lang. Mundi di dali.